Philippines so much. No, as in, uh, kahit wala na, halimbawa, wala na yung sikat, wala na artist, wala. Pero I love talaga Philippines na. So I feel at home eh. Pag sakay ko eroplano pabalik sa Manila, I'm <laughs> sorry, ako lang mag <gasps> ah, humihinga na ako, umiikot na yung dugo ko eh.
Grabe.
So I really love Philippines. And hindi lang yan pagmamahal. I want, gusto ipatunay ko sa mga, syempre, kababayan, mga, mga madlang people na yung binibigay sa akin pagmamahal. Naging sobrang mabuti ako dahil araw-araw nami-meet ko yung Pilipino. Bawat Pilipino, it, di ba, I grow very well kahit without parents because of Filipino eh. So, so gusto ko, I, I, dahil sa akin, gusto ko marami talaga Pilipino may trabaho.
Mm.
Talaga, ano eh, like pyramid yun eh. Marami tao, basta, basta. Yung chef namin Korean, eh, pero isa lang eh. Pero dahil sa chef, meron kami fifty employee my work. Di ba? So, ganun gusto ko mangyayari. So,
So you really see yourself na talagang Pilipinas na talaga ang ibubuhay.
nag-reserve na ako sa um, kay Kuya Jong, Makati Cemetery sa
Oo. Nakakainis.
Grabe.
Grabe siya.
Oh, makikita mo ako doon. Ryan Bang, nagbulol, namatay dito.
Nakakainis.
Okey.
Pero Ryan, seryoso ha, kasi kaming mga Pinoy, o kami talaga, oh, marami sa amin, ano, um, born Pinoy. Pero parang yung puso, o sige ako na lang, hindi ko na sadamay yung iba. Ah, baka sabihin naman nila dinadamay ko sila.
Alam mo, dapat mahalin mo.
Pero pusong Korean.
Korean.
Ah, mas pusong ko rin.
So, how do you feel about it? Na ang daming, alam mo yan, I'm sure aware ka, ang daming Pinoy na talagang may Korean dreams, di ba?
Hindi.
Uh, either um, to stay there, to live there, to work there, or just to be there. Pero ikaw, different talaga eh. Paano yun? Pag iniisip mo yun?
Eh, kaya kaya na eh, yung iba mahilig sa sinigang, yung mahilig sa bulalo, yung iba naman mahilig sa fast food, yung iba mahilig sa soft drink, yung iba mahilig sa tubig, ganun lang naman ako. I appreciate the Filipino and Philippine culture and yung bansa dito eh. So, I believe ang Pilipino ay pinakamatalino sa buong Asia kasi ah sa buong Asia, Pilipino lang
Talaga?
May duda.
Pilipino lang kaya mag napakahusay ng English eh.
Ah, oo, syempre.
Sa kahit saan bansa, tsaka kulang-kulang, hindi naman super kompleto yung school natin eh. Pero kahit saan ka pupuntang province ng Pilipinas, lahat marunong mag-English. Kahit kaya nila mag-explain, i-tour maayos. So, first, naniniwala ako napakatalino ng Pilipino. At second, Pag may nangyari, pag may ginawa mo, first time ma- mahirap eh. Pag may ginawa ka, halimbawa, mag-shoot ng basketball, unang mahirap, pero pangalawa, pangatlo, kaya mo eh. So, sa nineteen fifty year, sa buong Asia, sa Pilipino, Pilipinas pinakamayaman eh. So ako naniniwala ako, nangyari na eh. So, pwede mangyari ulit. Kasi ginawa natin dati. So, so meron ako, meron ako magandang kuto sa bansang Pilipinas.
Amen to that naman. <laughs>
So, sana, so pinapray ko din, pag nagpo-pray ako, hindi lang ako, hindi lang pamilya. Alam niyo mga madlang people, pag nagpo-pray ako bago mag-start ng show, lagi ko pinapray din buong bansa Pilipinas.
Mm.
Para balik dito yung mga O F W, mga hindi maghiwalay yung mga family. Ang hirap kasi pag anak mo nasa ibang bansa, nanay ko nang experience niya.
Mm. Yun nga.
Yun yung pinakamahirap, galing sa tiyan ng anak mo, tapos hindi maghiwalay kayo, hindi kayo sabay matulog sa isang bubong, di ba? So alam ko gaano mahirap yun. Yeah, so sa, sa sad, sad to say, sa ang hirap na, ah, kasi naranasan ko nung bata ako kasi, di ba, naghiwalay yung magulang ko, na, uh, naging hindi nawala yung trabaho ng daddy ko ng bilyaran, kaya naging taxi driver daddy ko.
Mm.
So, yung sobrang hirap, sa pinakamahirap sa mundo ay mahirap eh.
Mm.
So, pag mahirap ka, pag nakulang ka pera, grabe, nakaka-tense, naka, hindi ka makagalaw, naka-init ulo, nakaka-stress, kahit konting bagay, sensitive ka. So, hindi ko sinasabi gano'n, pero after pagkatapos ng pandemic, marami ganyan eh.
Mm.
Hindi, mabait talaga Pilipino. Promise, maniwala kayo sa akin.
<laughs> Talaga kami kinabahan sa Pinoy eh, 'no?
Mabait. Ah, na-experience ko for, na-experience ko po for how many years.
Oo, nasa Korean ano daw eh.
Pero after pandemic, mahirap talaga ang buhay. Times five.
Mm.
Sobrang hirap na. So pag mahirap, sino ba hindi sensitive eh? So sana I'm doing my best.
Mm.
Eh, doon, dito ako medyo, hindi naman sa pagka-artista, alam ko marami ako kulang. Pero sa negosyo, siguro may talent din ako dito. So sana dahil sa akin, sobrang dami Pilipino yung mayaman.
So, parang ano, four years ka na as a business.
Yes, four years na. So sana yun, sana awa ng Diyos, tuloy-tuloy pa rin.
Paano okey lang to ask, yung citizenship mo, ah, are you half Korean, half Pin paano na yung gano'n?
Ah, Korean, Korean ako.
Ah, Korean pa rin.
Yeah, soon to be Filipino.
Ano papa
Talagang nag-aano ka, nag-a-apply ka for citizenship?
Yes. Yes. So, Paula bahala sa akin. Yeah.
Oh.
<laughs>
<laughs> <laughs> So, speaking of Paula, ay speaking of Paula.
Oo.
<laughs> So,
Eat, eat, eat. Kain ka muna.
Wait, tanong muna ako sa business kasi four years na.
sige, go.
Ano yung mga learnings mo so far?
Sobrang hirap.
<laughs>
Hindi madali yung business. Kasi parang ganito. Pag pinapanood mo sa Manila Bay, di ba marami barko?
Mm.
Ang ganda tingnan eh. Pero hindi mo alam anong nangyayari sa loob ng barko eh. Ang dami magulo. Di ba?
Mm.
Ganun pala negosyo. Sobrang hirap. Walang madali sa buhay pero ang hirap kasi araw-araw may problema.
Ah, yeah, kasi sa customer.
So you have to handle very well. Dapat hindi ka ma-stress, chill. Tas dapat magaling ka mag-solve ng problem. Problem.
Mm.
Marami din mag kahit sobrang perfect yung food, meron din nagko-comment na marami din rereklamo. So you have to handle very well talaga.
Mm.
Tas importante, magaling ka tumingin sa tao. Na kung talaga sino yung masipag, sino yung, di ba? So ang hirap din talaga.
Pero paano nakatulong yung pagiging celebrity mo?
O talaga yung mga many Filipino fans, madlang people, talaga dumadayo sila galing malayo, mga O F W. Tapos dahil sa YouTube channel ko, nag-guest ako, marami curious. Tapos ang nakakatuwa, lagi sila bumabalik kasi nasarapan sila sa food.
Mm.
Ryan, ah, sabi mo kanina, dream mo talaga yung mag-restaurant. So, as an artista, important ba sa'yo yun na parang as early as now, parang sinesecure mo na yung future, may ina inaayos mo na yung mga businesses? Kasi hindi forever yung showbiz eh.
Yes! Yes. Ah, basta ako, yung negosyo ko, sinusundan ko muna yung puso ko.
Mm.
Kasi yung kimchi, yung memory namin ng nanay ko.
Mm.
Tapos yung cup rice, nasarapan talaga ako eh, nung kami ng daddy ko. Tapos yung salon, it makes, pag malungkot ako, pumunta ako salon eh.
Mm.
Tapos yung Korean traditional food, nagde-date kami ni Paula lagi sa fine dining, naubos pera, baka maubos pera ko to sa date namin. Magtayo na lang ako para dito na lang kami mag-date. So, lahat may meaning. Ma- Lahat may, hindi lang ako basta-basta magnegosyo.
Mm.
Marami namang opportunity para sa, ayoko magnegosyo para sa pera eh. Gusto ko, may pera dapat kumikita ka. Talaga. Hindi, hindi naman ako, hindi naman to charity talaga eh. Pero, less mo na lang yung kitain mo. Tapos, hire mo more Filipino people kasi bless, i-share mo yung blessings. Pero hindi, ah, hindi ako share naman. Lahat naman Pilipino sa employee ko, nako-work din sila eh. So, I give them chance to work, share yung sweldo, di ba? So, yun lang naman eh. Pero hindi naman ako talaga na akala ng mga tao, mayaman na ako. Hindi, I'm just starting talaga eh. Start up talaga. So, hindi naman to building eh. Nagta-taxi pa rin yung tatay ko, di ba? So, I'm trying very hard.
Ano pala reaction ng parents mo ngayon nakikita nila na
Hmm nga.
Yung reaction nila, syempre, nagsisend sila ng bank account nila.
unti-unti mo ng ano?
Anak, mayaman ka na. Yung baka, yung baka yung YouTube, Ryan Bang, mayaman na! May building na!
<laughs> Oo.
Hindi po akin yun!
<laughs>
<laughs> Dati, nagre-rent, ha- hirap na hirap na ako magbayad ng rent dito. Pero syempre, ah,
Pero naki